Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang binantaan na nga daw ni Russell Westbrook ang mga fans na mandidisrespect sa kanya. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Will Barton. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin, nagkaroon na nga sana ang Los Angeles Clippers ng malaking tsansa na makakuha ng easy win sa kanilang game noong nakaraang araw kontra sa Denver Nuggets matapos hindi dito maglaro sina Nikola Jokic, Jamal Murray at Aaron Gordon. At ang maganda pa dyan ay sa loob pa nga ng kanilang home court ginanap ang kanilang laban. Kaya ika nga ay, sobrang yamado na nga agad ang kanilang team sa kanilang bakbakan. Ngunit sa kasamaang palad ay nabigo pa rin nga ang Clippers na makuha dito ang panalo. Yes, tinalo pa rin nga sila ng Nuggets na pinangunahan lamang ng kanilang mga bench players na siyang dahilan bakit marami mga fans ang nagalit sa kanilang kupunan. Sa katunayan, maging ang ilang mga Clippers fans nga sa mismong venue ng kanilang laro ay hindi na rin naman naiwasan na madismaya sa kanilang pagkatalo. Sa katunayan, meron pang ang isang fan ang nakipag-away kay Russell Westbrook sa loob mismo ng venue ng kanilang laro. Mabuti na lamang nga at naawat rin naman ito agad ng mga referee at ng ilang mga players. Ayon rin naman nga kay Russell Westbrook, sumusobra na nga daw po ang ilang mga fans sa ginagawa ng mga ito sa mga player kaya kailangan rin naman nga silang bigyan ng leksyon. Pero kapag naulit pa nga na meron pang mag-disrespect sa kanya ay sigurado na makakatikim na ito sa kanya. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Will Barton. Katulad nga mga katrops, nang napag-usapan natin noong nakaraang araw mismong si LeBron James na nga ang nag-request na kailangan ngang gumawa ng pagbabago ang Lakers sa kanilang lineup matapos silang matambakan ng Philadelphia 76ers. Ngunit hindi rin nga agad-agad sila tatalan o gagawa ng trade gayong maaari pero naman nga silang kumuha ng bagong player sa loob ng free agency market since meron pa nga silang natitirang isang bakanteng pwesto sa kanilang lineup. At isa nga sa mga possible nilang kunin ngayon ay walang iba kundi si Will Barton na isa sa mga pinakamagagaling na manlalaro ngayon na available sa loob ng free agency market. Maayos na rin naman nga daw po ang pangangatawan nito plus malaki rin naman nga daw ang kanyang maiaambag sa Lakers since nag-a-average na rin naman nga siya last season ng 6.8 points, 2.4 rebounds at 2 assists per game sa kanyang 37.9% shooting.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.